Hello mga idol! Halos lahat tayo ay nangangarap o nag-iisip kung paano madagdagan ang ating monthly income. Kaya nga karamihan sa atin, yung may mga trabaho ay nag-o-overtime pa para lang madagdagan yung take home nila every month na pera, hindi po ba? At yung iba naman, kahit mayroon na silang trabaho, naghahanap pa rin ng sideline, ika nga, sa mga online o social media. Napakaraming mapagkakakitaan dyan. Ngunit alam mo ba na ang ating kalusugan ay napakahalaga sa ating katawan? Kaya dapat natin itong pangalagaan dahil ang ating katawan ang siyang puhunan upang marating natin ang ating mga minimithi sa buhay. Di po ba? So, lastly, meron akong napanood na video at ito ay naisipan kong i-share sa inyo kaya ginawan ko ito ng content. So, panoorin po natin sa itaas.
Isa ka ba sa madalas na gising sa gabi pero tulog sa umaga? Ito ang gawain ng netizen na si Daphne bago siya isugod sa ospital at maging kritikal ang kondisyon ng dahil sa naging routine nito kada araw. Nagsilbing babala ngayon sa libo-libong netizen sa social media ang viral na kwento ng 24-year-old single mother na si Daphne mula Cagayan de Oro matapos maiulat ang nakapanlulumong sinapit nito. Kwento ng kanyang kaanak, madalas umanong makaranas ng pananakit ng ulo si Daphne, pero ang akala nilang simpleng sakit ng ulo ay ang hudyat na pala ng matinding kalbaryo nito. Dahil sa headache, na-comatose at naging critical ang lagay ng single mother sa ICU matapos makitang may pagdurugo na pala sa kanyang utak. Kwento ng tiyahin ni Daphne sa isang interview, "Pina-check up namin siya, ang sabi migraine daw. Then may nireseta na gamot. Then ininom niya, nawala. Then until a week by week, sabi niya masakit na naman. Then 4 days siyang hindi nagtrabaho. Tapos may lagnat, nagsusuka na. Yun nung dinala sa ospital, pagkadating tinest ng tinest. And then pagkagabi, nag-seizure na siya." Madalas daw tulog maghapon ang kanyang pamangkin dahil graveyard shift ito sa kanyang online job. Kaya naman ang buong akala raw nila ay normal lang ang madalas na pagdaing ni Daphne sa sakit ng ulo. Ayon sa mga doktor nito, tumagal daw ng hanggang 25 minutes ang pagsi-seizure ng pasyente at ilang beses na rin itong nag-seizure sa loob ng ilang araw na pamamalagi nito sa ICU. Sa pamamagitan ng CT scan, doon nakita na may blood clot ito sa utak. Hindi pa umano malinaw kung saan at kung paano ito nangyari. Pero ayon sa mga professional, ay posibleng dahil ito sa sobrang stress sa trabaho. Dagdag pa ng kanyang tiyahin, ang sabi blood clot, may dugo daw sa utak. Pinakita sa amin dito sa right side and sa left side, may dugo po, nag-scattered yung dugo. Nilagyan siya ng gamot sa ulo, pampalusaw lang ng dugo, but no guarantee kung malusaw ba. Basta ang sabi sa amin, mag-pray na lang kayo. Labis naman na kinaawaan ng kaanak ni Daphne ang babaeng anak nito dahil bilang single mother at walang katuwang sa buhay, hirap sila kung papaano ipaliliwanag ang lahat sa 4 na taong gulang pa lang na anak nito. Sa kasamaang palad, pumanaw na ang naturang netizen nitong February 25, 2024. Gayunpaman, Nagbigay ng payo ang mga doktor sa publiko na kung isa ka sa nakararanas ng sintomas na ito at kung pareho rin ang sitwasyon mo sa naturang netizen, iwasan umano ang labis na stress at siguraduhin mas i-prioritize ang tamang pahinga at sapat na tulog.
So ayan, maging silbing aral po sana sa ating lahat ito, lalong-lalo na sa mga kabataan na humaling na maglaro sa ating gabi. Mahalin po natin ang ating buhay dahil minsan lang po tayo mabubuhay sa mundo. Hanggang sa muli mga idol, singit lang po itong vlog na ito dahil nakita ko nga yung video to at gusto kong i-share sa inyo. Sana ay kapulutan nyo rin po ng aral. Maraming maraming salamat po.